So nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Dito po tayo nag-update ngayon ng mga presyo ng mga gulay, mga kaondo. Shout out po. Mga kaondo, nandito na po tayo, nandito na. So yung mga kaondo, nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Mag-update po tayo mga kaondo, mga kalingap, at mag-update po tayo ng mga presyo ng mga gulay mga kaondo dito sa night market sa Divisoria. So nandito po tayo para mag-update po tayo. So yun, mga kalingap, at shoutout nga pala dun sa aking mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta, no? At doon po sa mga O F W, maraming salamat po. Lagi po kayo mag-iingat dyan. At yun, uh, doon po sa ating mga farmers, sa uh, doon po sa ating mga tindero-tindera. So shout out po sa ating lahat at doon po sa mga uh, ating mga farmers. So thank you very much po sa inyong patuloy na pagtatanim, sa inyong pagsisipag, at marami po tayong mat- makakain ng masasarap na gulay po. So yan, Mag, mga kalingap, uh, mag-update lang po tayo dito sa uh, night market sa Divisoria para malaman natin mga presyuhan ng mga gulay mga kano dito sa night market sa Divisoria. So titingnan natin kung may mga pagbabago, dahil ang presyo po ng gulay ay sadyang malikot po talaga yan. So titingnan natin kung ang pagbabago na yan o pataas o pababa po. So yan, titingnan natin. <laughs> Good morning po, at tayo magta-time magta-time check muna tayo mga kalingap. So ang oras mga ka, mga kaundo ay ah, alas dos singkwenta y otso, uh, two fifty-eight po ng madaling araw. So good morning po sa inyong lahat mga kaundo, at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, at tayo magsisimula na agad para malaman natin ang mga presyuhan ng mga gulay mga kaundo dito sa night market sa Divisoria. Tara, go! Ay, nakas nakasirado na pala. So yun mga kalingap, nandito na naman po tayo. Mag-update na naman tayo, no? Nandito tayo sa night market sa Divisoria para uh, mga kalingap, at uh, uh, base lang po doon sa ating pagkakabili o pagkakahango, no, uh, mga inhatid ko sa inyo mga presyuhan ng mga gulay. So shout out po sa ating lahat. Nga nga, may sundo po tayo. Nandito po yung magkapatid. Nga, shout out. Kumusta?
Shout out sa inyo lahat. Okay na?
Okay lang. <laughs> Ayun yung kanyang kapatid, magkapatid. So shout out po. Nandito na naman po tayo para mag-update na naman tayo ng mga presyohan ng mga gulay mga kaundo, para malaman natin. Base lamang doon mga kalingap, base lamang doon sa pagkakabili natin, no, o pagkakahango. So yan. nine hundred fifty oh, so ninety-five lang ang kilo sa sibuyas. Tapos dito ay seven hundred daw, seven hundred. nine kilos lang to, nine kilos lang. Puti. seven hundred. Sa kamatis daw ay one three. Dito one thousand three hundred. So twenty kilos po yan sa kamatis. Ito daw ay ninety daw ang kilo, ninety. So magandang class, uh, magandang size po yan. Good po. Good po ang size niyan. So nine hundred po yan, ten kilos po ang laman yan. Carrots.
Dito po sa patatas, twenty, ah, twenty kilos po to. Big po to, big. So two thousand seven hundred. twenty kilos po yan sa patatas. Po ay twenty-five kilos ang laman. twenty-five kilos po to. Sayote ay seven hundred fifty. seven hundred fifty. So nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Dito po tayo nag-update ngayon ng mga presyo ng mga gulay, mga kandok. Shout out po. Sa Kinsay ay one eighty daw ang kilo, one eighty ang kilo. Di, dito one fifty? one fifty daw sa, sa spring onion. one fifty ang kilo ng spring onion. Labuyo po ay two seventy. two seventy ang kilo ng labuyo. Tapos dito ay ano, seventy. seventy po sa siling green. Mahaba po to. Mahaba, tag-isang dangkal. Oh. Dito daw ay ano, one fifty ang kilo, one fifty. Tapos dito ay three eighty. three eighty po dito sa ano, sa bilog na litos. Yeah. Ayan, oh, four hundred mahigit yung kilo ng ano. Tapos sa beans, ay one hundred daw ang kilo ng bawang, one hundred ang kilo ng bawang na walang balat. Po sa romaine ay one hundred daw ang kilo, one hundred. So one thousand po yan, ten kilos po yan. Romaine. Po sa talong ay three fifty daw, so three fifty ang ten kilos. So thirty-five ang kilo ng talong. Pepino po ay twenty-two po ang kilo, twenty-two. Pepinong green. thirty-five daw ang kalabasa, thirty-five ang kilo. Kalabasa ay thirty-five ang kilo, thirty-five ang kilo ng kalabasa. Dito daw ay sixty daw ang kilo ng celery. Dito po ay one hundred daw ang kilo, one hundred. Dito po ay twenty-five ang kilo ng toge. Toge, twenty-five ang kilo. Dito daw ay thirty, thirty kilo sa kalamansi ay one thousand three hundred, one thousand three hundred. So thirty kilos po yan. one thousand three hundred. Okra daw ay twenty-five daw ang isang balot. Okra. Ito daw fifteen daw ang kilo. fifteen ang kilo ng papaya. So one fifty po yan, ten kilos po ang laman niya. Dalawa. Ito daw ay one hundred, one hundred ang kilo. So one thousand po yan, ten kilos po luya.
Po sa sariwang luya sixty. Sariwa po yan.
eighty kanina, eighty. eighty benta kanina.
Sariwa. two hundred mustasa po to. two hundred po to. Mustasa, mustasa. two hundred ang isang bundle. Ito one hundred lang isang bundle, no? Oo po. Ito po ay two hundred ang kilo nitong broccoli. Broccoli po two hundred. Ito po sa ano sa dito po sa cauliflower. Sa cauliflower po ay binigay po sa atin ng one fifty ang kilo. one fifty. Kalinga, tapos na naman tayo, no? At wala tayong nakitang ano, sitaw. So, good morning po sa inyong lahat. At tayo nag-up lamang ng mga presyo ng gulay mga kaundo dito sa night market sa Divisoria. So, base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango, no? So, good morning po sa inyong lahat. Ayan si Nganga. Nga, shout out. Ayan, no? Si Nganga. Yan po yung ating kargador ngayon. Repolyo, fifteen kilos ito, uh, fifteen kilos. fifteen kilos ay one thousand one hundred. one hundred. one thousand one hundred po. one thousand one hundred. fifteen kilos po yan. six hundred po to, yung puti ng sibuyas, six hundred. Tapos dito ay six fifty. six fifty. Tanso po to, seven kilos ang laman yan. Pechay Bagyo ay ano po to, eighty-five. Ah, uh, bali eight hundred fifty po to. eight hundred fifty po to sa fifteen kilos po. Pechay Bagyo. Yun. Sige nga. Shoutout nga.
Shout out sa inyong lahat.
Um, sa kapatid niyo. Dito po sa bawang ay one hundred po ang kilo. one hundred. Yung walang balat na bawang, one hundred po yan. Po sa legs. Ito po ay legs. Legs. Ay ano po to, ah, eighty po ang kilo. eighty ang kilo. eight hundred po yan, ten kilos po ang laman yan, ten kilos. Sa green ice ay binigay po sa atin ng eight hundred to ang ten kilos. So eighty lang po ang kilo ng green ice. Green ice lettuce po yan. Shout out po. Ayan si Nganga. <laughs> Yan. Yan lang po yung mga in-update natin ng mga presyo ng mga gulay. At medyo marami rin po yan. So yun, good morning po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, no? So yung mga kalingap, ah, base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango, no, yung, yung mga inahat, yun yung mga inhatid ko sa inyo mga presyo ng mga gulay mga kaundo dito sa night market sa Divisoria. So yun, good morning po sa inyong lahat at andito po tayo at nag-update na naman tayo at nalaman na naman natin ang mga presyo ng mga gulay mga kaundo. Okay! At tayo pauwi na po tayo ng Laguna. So good morning po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Okay, medyo madilim ah. <laughs> Okay, thank you. Mga kalingap, pauwi na po tayo. So, good morning, good morning. Salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Night Market sa Divisoria. Dito po tayo nag-update ngayon. Okay, at pauwi na po tayo. Shout out po sa lahat. Good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Okay, at tayo pauwi na. Pauwi na po tayo. Good morning sa lahat. Thank you sa pagsuporta ninyo sa akin sa ating mga video. So maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you so much. Okay. Pauwi na po tayo ng Laguna. Yun po yung City Hall ng Maynila, oh. City Hall ng Maynila. City Hall ng Maynila. Bus nila. National National Museum. Yan. De La Rosa.
Few moments later.
Mga kaundo, nandito na po tayo, nandito na po tayo sa Cabuyao, naka-exit na po tayo. So maraming salamat sa Panginoon at nakarating po tayo dito ng ligtas. So, shout out po sa ating lahat. Nandito na po tayo. Yun. Naka-exit na po tayo ng expressway.
Okay. Andito na po ako sa Barangay Pulo. <laughs> Thank you sa patuloy niyong pagsuporta, mga kalingap. Ay, good morning. Good morning po.
Few moments later.
Mga kaundaw, nandito na po tayo. Nakarating na po ako dito sa pwesto. So yan, maraming salamat. Thank you very much po sa inyong pagsama sa akin doon sa night market sa Divisoria. Doon po tayo nag-update ng mga presyo ng mga gulay, mga kaundaw. So thank you. At tayo ibababa lang po natin ang mga ating mga inabit. Ayan po, mga kalingap. Ayan, ayan, ayan. So yan, maraming salamat. Thank you very much sa inyong patuloy na pagsuporta, no? At maraming maraming salamat talaga doon sa mga O F W. Maraming salamat po. Thank you very much po sa inyo. At doon po sa ating mga farmers. So maraming salamat. Thank you. At marami po tayong mga masasarap na gulay dito sa ating mga bayan at lungsod. So mga kondo, at yun, <laughs> ibaba lang po natin. Okay, good morning. Good morning po sa inyo lahat. Thank you. So yung mga kalingap, tapos na tayo magbaba, no? At papunta po tayo ng parkingan na.
Few moments later.
Kalingap, nandito na po tayo sa parkingan natin. Okay. Thank you sa pagsama niyo sa akin. At uh, nandito na po tayo sa parkingan. Okay, thank you so much. Thank you very much po. At maraming salamat sa Panginoon at nakarating na po tayo dito. Dito. So, good morning. Dito na po tayo sa parkingan. Dito na po tayo sa parkingan. Okay, tapos na naman. Tapos na naman tayo, no? Yan, thank you. Yan mga kalingap. So hanggang dito lang muna natin video. So maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsama nyo sa akin doon sa night market sa Divisoria. So nalaman na naman natin mga presyo ng mga gulay, mga kondo, doon sa night market sa Divisoria. So good morning po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po doon sa aking mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So thank you sa patuloy nyo pagsuporta. At hanggang dito lang muna natin video. So antabayin ko saan naman tayo mag-update ng mga presyo ng mga gulay, mga kondo. Okay, good. Uh, maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, thank you sa pagsama do, pagsama nyo sa akin doon sa night market sa Divisoria. Okay. Bye-bye po.